Yo, what's up mga Lods? Nandito na naman po tayo, Pepz T V. Nagbabalik sa inyong harapan. Ito, pinakamalupit na flood control dito sa amin mga Lodi. Kung nakita nyo po yung unang video, ito po yung karugtong nun. Kung saan po papunta talaga ang uh, yung daanan po ng Balusong to Pangi mga Lodi, flood control project. Ito, papakita ko sa inyo ha. Gugulat kayo mga idol. Ito po yung tulay dito po sa amin, sa Davao City. Tingnan nyo po kung gaano kalalim yan mga Lodi. Yung flood control na yan, nandito po tayo sa taas. Tingnan nyo po kung gaano kalinaw po yung sapa mga Lodi. Yan. Ah. Yan. Hanggang dun yan mga Lodi oh. Hanggang dun yan. Hanggang doon sa dulo pa. Layo pa niyan. Bukid na po yun dun oh. Dito po talaga nagmumula ang baha papunta dun sa amin. Bumababa siya. Dito po. Punta tayo sa kabila. Papakita ko po sa inyo ha. Diyan tayo sa kabila. Lakad lang tayo. So, yan po. Ang daluyan yan mga idol. Oh, tingnan nyo po ha. Sobrang tagal na po nito. Ilang taon na po nakalipas. Ito po yung iniiyak nila. Saan daw po napunta ang budget ng flood control dito sa amin sa Davao City? Klarong-klaro, tinubuan na po ng mga puno ng saging, ng mga damo. Sobrang tagal na, ilang taon na po nakalipas, pero buhay pa rin at sobrang pulido. Yan, di ko lang po alam kung kaya ba nating babain yan dyan. Doon po yan papunta mga Lodi, kung saan po tayo unang nag-vlog doon sa may Balusong. Yung tulay na napakalaki po ng ano, flood control doon. At pulido rin po, ganto-ganto po lahat ng flood control dito. Hindi po yan tinatago sa publiko. Pwede nyo pong i-check kung gaano kapulido. Para doon sa nagsasabi na ano, ah, konti lang naman yung pinapakita mong flood control. Ayan oh. Ang dami yan mga Lodi. Ginawa na lang sampayan nga yung iba dyan oh. Napakalalim na tulay niyan mga Lodi oh. Na ilog, kapag tumalon ka dito, sigurado ka. <laughs> Dedo ka dyan. Ganyan po yung uh, flood control dito sa amin. Sige nga po, kayo naman po. Ipagyabang nyo po kung ano pong proyekto na gawa ng congressman nyo dyan. Kasi umiiyak po kayo kay uh, Pulong Duterte na sinabi nyo pong kurakot daw po.
Kung ikukumpara nyo naman po yung lugar namin dito dyan sa inyong lugar, napakalaki po ng first district namin dito. Kung saan po namumuno o naging ah, congressman si Pulong Duterte. Ayan po, oh. Ipakita nyo po dyan sa inyong lugar. Ganito rin po ba kapulido ang mga flood control dyan po sa inyong lugar? Baka naman po kasi nakakahiya sa inyo at napakaganda pala ng flood control nyo dyan. O, ayan po, ikumpara nyo na lang po kung bakit mas mataas ang dapat na ipondo dito sa amin sa Davao City pagdating po sa mga flood control. Malaki po masyado ang Davao City kung ikukumpara nyo dyan sa napakaliit nyong lugar sa Maynila. Ayan po mga Lodi. Hanggang dito lang po muna. Iyakan time po muna kayo dyan ha. Stay safe and God bless you all. Duterte pa rin po ang pinakamagaling na naging presidente sa ating bansa.